Alas 2 na.
Kaya di na rin na mga boss. Na boss. Kaya ako boss.
Welcome back mga kabikog, no? For today's video, kami ay namana ng mga kasag kagabi. Yan. So ito na yung pinaka namin, plating namin. So ito na yung mga huli namin talaga nung galing kami sa dagat. Kasi unang ano ngayon ng buwan. Kumbaga dito sa amin is salipod. Yan. So ito yung huli namin, pinipili namin yung ano, yung mga nahuli naming shrimp tsaka yung mga tinatawag namin kinason. Iniiba namin sa mga kasag. Yan. So hindi na nga pala ako nakapag-video dun sa pag-capture ng mga, paghuli ng mga kasag. Kasi nga kasag o alimasag, alam nyo naman, lagi naman yun. So nagkulot na pala si Kabikog Kulot doon ng ano, ng kalamasan sa kinabuhi or mga pangsahog. At syempre ako dito, nagkakayod na ako ng niyog para gamitin sa paggata ng alimasag. Kasi mas masarap kasi yung alimasag na ginataan. Tapos lagyan ng toyo, yun, the best yun. Kung makakatikim kayo nito, nako po, siguradong baka ano yun yung mga daliri nyo, sipsipin nyo sa sobrang sarap. Yun. So ito na, nilinisan na nila, hinugasan na nila yung ano, yung kinason at saka yung mga shrimp. Hinugasan na nila para syempre malinis yung pagluto, diba? So dito is magpainit na ng mantika si Chef Leo. Yan, tas nilagay na yung sili para mas tumalab yung anghang pag inuuna yung sili sa paggisa. Bawang, tapos yung sibuyas. Tapos ng sibuyas, isalang na yung luya tsaka yung dilaw, dahon ng dilaw. Yan, tapos imikos-mekos na ni Chef Leo yan. Mikos-mekos na. Tapos yan, isalang na din yung alimasag o kasag. Yan. Imikos-mekos na ni Chef Leo yan. Wow, Chef Boy Logro. Pero mikos-mekos na insan talaga yan. Sobra na galing talaga ni Insan. Yan. So dito is lagay na namin yung gata. Yan o. Wow! Sarap niyan pag naluto mga kabikog.
Yan o. Ah. Tapos lagyan din ng toyo. Ito na yung sinasabi ko na toyo. Mas masarap pag may toyo. Hindi na kailangan asinan. Magic sarap na lang. Ito na yung magic sarap mga kabikog. Wow. So ano pang hintay natin? Kainan na. Yan o. Okay, shoutout nga pala kay Polpol Tambis Kaliyaw. Salamat sa walang sawang suporta, Polpol Tambis Kaliyaw.
May riyo kay atubang kamera ba?
Palo. Ayo, dili ka malingkod. Hindi ko na pa. Ano ba? Ha?
Mo na.
May na pa siya ming. Ano mo ko ino?
Ka.
Di pa kaduwat ni kapila ni. Di si mami ba?
Isipan ang bata.
Tara. Ikaw ya? Di pa na siya dapat ha? Ha? Nakuha ka ng budyong? Ha?
Oh. Dungan ka sayang.
Kahit di.
Ha? Iya.
Ya, ko ko.
Na. Buka. Kabut lakay.
Ano ka?
Ay,
Gitago na lang iwa.
Hindi.
Ako eh. Gitago lang niya ako. Luto.
Ganda ng ano.
Okay.
Chu-chu.
Kami sa lain. Yok.
No.
Okay. Eh, kuha tangtang anak Maria.
Di ayaw ng video-video kay atubang ko kayo.
Wa kita sa dakong kuanay.
Di ka kuha.
Hills. Wa kita sa ilang hills.
Hindi, lain magsuka pa diba? Wa pa di wa. Bahala gahi na.
May na duslokon yun.
Kami mga masaya na mga masaya na.
Kuha natin.
Palito di ba? Loy. Ito. Ano pa?
Sa tong dito.
Ano ko na.
Buko ya.
Lagi.
Gay man.
Tanaw sa.
Ito na eh.
Dili ko. Ngano mo na naglingkod ang usa? Dili ka molingkod.
Bukboko na.
Sabi ko,
Ha? Ano ka ng bata?
Alas 2 ko na.
Di na rin na mga boss. Na boss, kaya ako mo.